Si James Sparrow, mga katribo.
Ayan yung bayan ng Coron mga katribo. Bale, galing kami doon. Then papunta kami dito sa islang ito. Napakalaking island. Ito yung island of Coron. Diyan kami maghanap ng spot kung saan kami mag-overnight.
Loko talaga driver mo ah. <laughs>
Pandamay itong aming uh, Captain Sparrow. Captain Sparrow! Ah, Dem. Ah! Copy down, Dem.
Yan.
Kahit balik-balikan mo itong area na ito, itong lugar na ito, hindi ka magsasawa dahil sa ganda ng lugar.
Oh, ito, ito, ito. Yes, napakaganda. Very, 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 very super, super majestic.
Ayan o. Marami pang area dito.
Solo-solo natin.
Ayan So, marami nakaparking na mga
Ayan yung mga kasama ko, nagpa-vlog si mclooper, si Buhay Katribo, si Bems, Bems Sparrow nasa likod.
ayan.
Hapon, lahat ng mga viewers.
Guys.
Mga tao pa pala kahit ganitong oras.
Ha?
Kahit ganitong oras.
Tao, na katao-tao. Ano si ano? Ano, buhay katribo, ano masasabi mo rito? Ah, uh, uh, parang yata ang lakas ah.
Ganda.
Like niyo yung ano, YouTube, YouTube page niya. So ayan, hinahabol na tayo ng mga ganda guys. Mga kalibot sila.
Ang daming ano dito guys. Ang daming, ang daming, ang daming turista dito.
Tao po.
Kung makikita nyo. Uh, siguro ito last trip na ito ng mga tourist boat.
Hi kuya. Magandang hapon.
In few minutes ay magsi mag ano na yan, mag-alisa na yan sila dyan.
Kalibutan ko, no? Ay, sa mga hindi nakapagdala ng baon, huwag kayong mag-alala.
<laughs> Wala na yan sila, babalik na yan sila sa bayan.
Si Kuya nagtitinda. May seven eleven dito sa loob ng Twin Lagoon.
So, dito, dito kami last time nag ano.
Oh, ayan na. Mga kalibot na.
Manong! Mup, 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 mupiyang hapon.
Kita niyo, marami na. So hopefully, uh, masisid natin yan mamaya, no? Mamaya dito yata tayo dadako sa
Ayan, so ayan, makikita niyo.
Mamaya doon tayo sa...
underneath. Andyan si Kuya seven eleven. Ayan, kaway-kaway Kuya. <laughs>
Mamaya, yeah, doon tayo sa second lagoon.
Ano?
Ito yung first lagoon, sabi ni Buhay Katribo.
So ayun na, doon banda, yung makikita nyo. Ayun yung uh, mga tourist boat.
Yun yung area kung makikita niyo.
So I think paalis na sila, no? Kung paalis na sila, so tayo-tayo na, masosolo na natin yung area. Napakaganda. Sulit na sulit.
Oh.
Sa haba ng biyahe, pagod, hirap, na minsan may mga
So, ito yung aking comeback dito sa Twin Lagoon guys. May comeback in Twin Lagoon.
Yung aking comeback.
Kasama ko ulit si Bam. Yeah.
Mga katribo!
Mga katribo ko si
Muling nagbabalik.
by the way, ayun nga pala yung baon namin.
Ang bida at ang kontrabida.
Ayan. So ano, uh, Captain Bem Sparrow, imbitahan mo sila. Bye-bye.
Right, so nandito tayo sa Twin Lagoon guys. Ang aking pangalawang pagbisita sa Twin Lagoon. So sa mga previous video ko, dito pa rin yon. And today, dito pa rin. So dito pa rin kami nag ano, nagbago lang yung bangka namin na sinakyan. Dati Armin yung ginamit namin. Ngayon, ito na. So ayan na yung mga kasama natin. Bagong kasama. At yung mga dati natin kasamahan, si Bems at saka si Katribo Pipoy. So halos amin na lang tong spot ngayon dahil hapon na wala na sila. Yung mga tourist ay nagsialisan na. So kami na lang yung natira. Ayan pa rin yung parang bridge dyan na papunta doon sa kubo kung saan kami kumain dati. So ngayon hindi, hindi kami dito kakain, doon kami sa Kayangan. Dadalawin namin si Nathaniel doon kasi tapos doon sila nagwo-work, no? So ayan. Um, galing sila sa kabilang lagoon. So kaya nga Twin Lagoon yan dahil sumuong sila doon sa lagusan doon sa gilid. Ayos.
Ya, ba't di ka napunta doon? Ha?
Hindi, kasi yung dito, yung guest kanilang dalawa, pinalaya namin makalabas. Nagkayak. Nadulas yung babae dyan, oh. Madulas kasi yung ano, madulas yung ano dyan, yung hagdanan.
Ta, hindi na sugatan? Hindi na sugatan si babae?
Oh, yung, yung matangkad, nadulas siya.
Hindi na sugatan niya?
Hindi naman, okay naman. Tinanong ko siya, okay lang daw siya. Pero masakit yun.
Yeah, yeah.
Lumusot kasi yung paa niya eh. Madulas talaga yan.
Madulas oh, may lumot.
Oo, kaya nga. Eh, dapat di siya nakaapak yan. Di kasi, di kasi runong si ate. Kaya yun, nadisgrasya tuloy. But, she's alright.
Madulas oh.
Kaya, no worries. So, ayan yung ating area. Ayan. Tahimik na. Ganito yung kagandahan. <laughs> Solo-solo na natin yung area.
Saan nilalagay? Dito?
Ayos ba? Ayos?
It's okay, right?
<laughs>
Mga katribo? Likot.
I could have. I could have. I could have.
I could have.